Kana. Ta, nagkagubkob ba? <laughs> Halada. Kita dyan mga idol. <laughs> Ah, wala pang batang nakakagawa <laughs> yan. Anak ko pa lang. Yan mga idol, fresh na fresh pa yan mga idol. Kanina ko pa lang umaga kinukuha. Shout out kay Boy Kilaw mga idol, parang may nag-ano sa kanya. May kagaya niya nga may talent din sa pagkilaw. Ayan mga idol, oh. Hilaw na gulay, pako. Kaon siya ko mga idol. Hello mga idol, magandang umaga sa inyo lahat, no. So ngayon mga idol, nandito tayo sa bundok mga idol, no. So siyempre kasama natin yung asawa at anak ko mga idol. So kumakain kami mga idol, yung anak ko mga idol kumakain ng pako na hilaw. So shout out kay Boy Kilaw mga idol, no. So parang meron ding ano, naggaya sa kanya, no, nga talented din sa pagkilaw mga idol. Yung anak ko mga idol, oh, kumakain ng ano. Pakita ko sa inyo mga idol, oh. Kasi gusto niya daw magpaano.
Yan mga idol.
Video, mga idol. Shout out kay Boy Kilaw yan mga idol, oh. Hilaw na pako mga idol, oh. Kuha ko ng kuan man niya. Hotdog pala yung ulam namin mga idol at saka ano, hotdog lang pero hindi pa niluluto yung pako. Wa pa giluto ang pako. Ambiro itong pako man. Para mga idol og ikaon sa akong anak mga idol. Yan mga idol, oh, fresh na fresh pa yan mga idol. Kanina ko pa lang umaga kinukuha mga idol. Ayan oh. Yan po mga idol, oh. Hilaw na hilaw yan mga idol. Ayun. Kinakain ng anak ko mga idol, oh. Yung hilaw ng pako mga idol. Yan, shout out kay Boy Kilaw mga idol. Parang may nag-ano sa kanya, oh. May kagaya niya nga may talent din sa pagkilaw. Ayan mga idol, oh. Hilaw na gulay, pako. Kaon siya ko mga idol. Kain nga pala tayo mga idol. Ito yung ulam namin mga idol. Yung anak ko dalawa ulam. Hotdog at saka pako. <laughs> Kaon siya pako nga hilaw idol. Itong video ng tarong be, bataan eh.
Baliktad pa gyud.
Aman mong kaon nga pako be. Pakita. <laughs> Kaon siya pako mga idol. <laughs> Hilaw na mga idol oh. Araw. Aron mo tuo sila be kani pagkuha dire. Ibutang na aron mo tuo sila basig makaingon sila luto na. Dire pagkuha oh, isa.
Na. Yan mga idol, oh. Kita nyo? Baby ko yan, pero hindi naman yan makakasama ng ano mga idol. Kasi pwedeng kainin yan kahit hilaw, pero yan oh. <laughs> Kalaw hilaw. <coughs> Kiubo ko mga idol. <coughs> Nga. Oh, ganon. <laughs> Tatawa yung misis ko mga idol kasi kumakain ng hilaw yung anak ko mga idol. <laughs> Tulog ka ron pagkuman. Ha? Tulog ka? Plato namin mga idol, ayan oh. <laughs>
Tako.
Unsa na?
Tako.
Ako?
Hilaw.
<laughs>
Lami. Lami.
Hotdog.
Lami ang pakong hilaw.
Jumbo hotdog.
Lami ang pako. Kana daw isa, kaon na daw anak. Kana daw isa, kaon na daw na. Kana. Ta, nagkagubkob ba? <laughs> Halada. Kita dyan mga idol. <laughs> Ah, wala pang batang nakakagawa. <laughs> Yan. Anak ko pa lang. <laughs> Da.
Kilawan daw na to.
<laughs> Mutilaw daw ang inahan. <laughs>
May lasa.
Ano yung nakilaw no butang suka no? No?
May suka ba?
Susuka.
Oo, matay suka?
Humot din sila.
Hmm?
Humot.
O gilaw? Ano yung kilawon?
Pero sila.
Lami.
Kinilaw ba no?
Nakatilaw naman ko ba?
Wala mayami ang dahon.
<laughs> Daw lami ang dahon.
Humot siya.
<laughs> Umot, kaon po sa mama na ko. Na. Sige mga idol, hilaw na pa ko mga idol. Siguro hindi namin
Idol.
Pero may
lutuin.
Japod idol.
nakatilaw mo ko kinilaw na.
Gamay na.
Sagol pa ko.
Gamay na.
Pero butag kuan. Ba?
Daghan pa idol.
Pagkaon na.
Ano ba?
Ano na suka do.
Idol hotdog kataas kagamay.
Dura ko. Ang kilaw na ni Dani pako.
Pakusit ako'y gamay ug dako.
No? Lami pugurog kuan.
Kini ang ipisanan, kini ang gunitan. Bukalon mo kuno-kuno.
<laughs> Bulong kaon.
To gamay ug dako. Gamay ug dako. Bubukalon mo kuno-kuno.
Ang kita sa kay sabi pakulas. Pasik labi. Dako ah. Pikas pud. Da. So yun mga idol, nagpasiklab yung anak ko. So hanggang dito lang mga idol, at huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at saka mag-share din mga idol, no. So maraming maraming salamat at God bless po.